Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So ayan, kagaya nakikita nyo guys, nagbabalat ako ng carrots. Bali natapos na naming balatan yung aming labanos kasi akala ko eto ay gagawin ni Asis doon sa picnic nila. Hindi pala. Gagawin pala niya dito sa bahay tapos dadalhin niya doon bukas. Kaya tingnan nyo oh, yan yung ginagawa namin. Balat ng labanos, magbabalat ng carrots. Tapos nagpakulo na rin ng patatas. Bali yung mga pwedeng ikat ngayon, ikakat na namin ngayon guys, kagaya ng cabbage, carrots, labanos, yung patatas na napakuluan, tapos yung green peas na binabad din. Yun yung gagawin ngayon. Ngayon, tutulungan ko na si Asis para matapos ba agad-agad kasi nga medyo gabi na rin naman dito. Para bukas yung mga hindi namin matapos, yun yung itutuloy na gagawin ni Asis. At maaga daw siya aalis bukas, sabi niya. Kaya ayan, medyo busy-busy ng konti. Pero sige, support natin si Papa Asis natin sa kanilang picnic kasi minsan sa isang taon lang naman nagpipiknik yung mga ano, yung mga tuk-tuk driver ba. At saka yung pera naman yan ay yung pera naman sa, alam niyo yun, yung pera sa tuk-tuk naman yan. Kasi sabi nga ni Asis, pupunta siya o hindi, kakaltasan siya ng 1,000. Kaya sabi niya, pupunta na lang daw siya. Kaya support natin kasi support natin si Papa Asis natin.
Hi guys, good morning. Mag-alas 7 dito. Bali, ito yung natapos namin na ginawa ni Asis kagabi. Mag-cut ng cabbage. Tapos nag-cut na rin ng patatas. Tapos nag-cut na rin ng chili. Tapos yung carrots at saka yung radish. Ngayon ang ikakat ay itong cucumber. Hindi namin kinat kagabi ang cucumber kasi ang cucumber nagtutubig yan. Kaya hindi namin siya kinat. At saka yung kamatis. Hindi rin kinat ang kamatis kasi magtutubig. Ngayon, ang gagawin namin ni Asis, ngayon, ikakat namin yung cucumber. Tapos, yung kamatis, paghalo-haluin dito na rin namin ilalagay sa malaking, anong tawag dito? Malaking kaserola. Bali kaserola to ni Ama. <clears throat> Hindi kasi siya magkasya dito sa planggana. Kaya transfer dito. Then, ilalagay na rin natin yung mga seasonings. Ito, meron tayo ditong fenugreek. Meron tayo ditong sesame. Itong sesame, naluto na to. Bali, dudurugin lang na ganon. Ito yung omilo. Ito yung lemon na kulay black. Tapos, Asin, at saka mantika. At saka, ewan ko bakit may ginger. Wala man ginger na ano rekado nito. So, ayan. Itatapos na namin dito and aalis na si Asis mga 7:30 daw. Aalis si Asis. Papunta na ng Kankali. Kaya tutulungan ko na si Asis na magtapos nito ngayon. Kami ni Asher, as usual, dito lang din sa bahay. Bali eto, salad. Ika-cut lang to ng pabilog. Kasama nito pabilog at saka yung carrots, pabilog lang din. Salad lang nila na parang kapag nagiinom, pinakapulutan, ganon. Ayan. At ayun, magka-cut daw sila ng isang buong kambing. Kaya kailangan maaga ni Asis umalis din. Tutulog daw siya doon. Sabi ko, ang lamig sa labas. Dito sa loob ng bahay, hindi mo ramdam ang lamig. Pero pag nagbukas ka ng pintuan, ayun, malamig sa labas, lalo't ano, medyo may konting hamog-hamog. So, yan guys.
Paalis na si Asis.
Bye-bye!
Ayun na.
Bye-bye, Papa!
Bye-bye. Wait, I'm not just...
You tell you enjoy your picnic!
Enjoy your picnic!
Okay.
Hi guys! So, ayan, kami lang ni Asher dito sa bahay and hapon na dito at yun, medyo okay na yung pakiramdam ko unlike kahapon at saka kaninang umaga. Grabe, kaya hindi ko na i-upload yung video ko kahapon. Hindi ko nadagdagan yung video ko kahapon kasi sobrang sama ng pakiramdam ko. Kasi kahapon, di ba, yung picnic nila Asis. Tapos, siguro napagod ako sa paglilinis ko sa bahay. Yun din yung sabi sa akin ni Asis. Sabi niya, bakit po kasi ako naglinis-linis? Ang sagot ko naman, alangan naman pabayaan ko yung bahay na madumi. Kasi ang nangyari kasi guys, buong likod ko masakit. Tapos yung tiyan ko sobrang sakit. Hindi ko alam kung bakit. Pero hindi naman yung masakit na parang magli-labor. Siguro sa lamig or may lamig siguro na sumisiksik sa mga tagiliran ko. Kaya sobrang sakit niya at hindi ko siya maikilos. Kaya kaninang umaga, si Asis yung nag-asikaso kay Asher. Siya din yung naglinis ng bahay kasi hindi ako makabangon. Ang sakit ng balakang ko. Sobrang sakit ng balakang ko. Kaya ngayon, hindi rin ako naghuhugas ng pinggan. <laughs> Kasi sabi ni Asis siya daw maghuhugas ng pinggan. Kasi nga baka nga kasi nalamigan talaga ako kahapon.
Pero yon, yung pahinga ko naman na maghapon, okay naman. Kaya ngayon, medyo okay-okay naman ako. Pasalamat ko lang talaga kasi sports day nila Asher, wala silang homework. At least maiwan ko siya dyan. Nanonood siya ng kanyang cartoons. Yung Sheriff Labrador, yung pinapanood niya. Kaya pasalamat ako na sports day nila Asher. Hindi ko kailangan turuan siya kasi talagang yung sakit ng likod ko, yung buong likod ko, yung mismong buto ko ang makirot. Hindi ko alam kung bakit makirot yung buto ko at saka yung balakang ko. Kapag bumabaling ako na ganun, masakit siya. Lumalagutok yung mga buto ko. Kaya sabi ni Asis, sa lamig daw yan. Sabi niya baka sa lamig, nalamigan ako. Tapos dinadahilan niya yung pagliligo ko araw-araw. Sabi ko, hindi naman siguro kasi warm water naman yung ano. As in, sobrang sama ng pakiramdam ko guys. Para akong tratrangkasuhin. Ganon yung sakit na nararamdaman ko. Yung sakit ng katawan na nararamdaman ko, ganon yung para kang tratrangkasuhin. Tapos sasabay pa tong ilong ko na medyo barado. Kaya sabi ni Asis, magpahinga ako. Kaya hindi ako lumalabas ng bahay din. At yun, naiiwan ko si Asher dyan. At least tahimik naman siya na nanonood ng kanyang cartoons lang. Basta sabi ko sa kanya, galingan mo sa sports day mo. Nag-aantay din ako ng video nga sa sports day. Sana maging okay ako bukas. Kasi nga, grabe, hindi ako nakatulog kagabi. Yung baling-baling ko ganyan kagabi, grabe. Hindi ko talaga alam kung anong nangyari talaga sa akin. Kasi nung umaga okay pa naman ako, tinulungan ko si Asis gumawa nung alo at char nila na dadalhin nga niya sa picnic. Pero nung bandang magtanghali na kasi yung after na ako maglinis ng bahay, kasi ang linis ko dito sa kusina patubig, ang linis ko dun sa may terrace patubig din kasi nga malikabok, kung hindi ko naman tutubigan, malikabok. Pasalamat ko lang may mga damo-damo, kahit papano na anuhan yung alikabok ba, pero maalikabok pa rin. Kaya pag nagpatubig ako dyan sa harap ng bahay, pati kalsada, tinutubigan namin para hindi maalikabok nga. Baka yun yung dahilan. Ngayon wala si Asis, ako lang dito sa bahay kanina. Nood-nood naman ako, pahinga-pahinga. No, tingnan nyo, barado yung ilong ko. At kanina talagang pulang-pula yung... Ay, ang hirap. Sabi ko nga, nung buntis ako kay Asher, na inabutan din ako ng winter, hindi man ako ganito dati. Pero itong second pregnancy ko, iba na. May nabasa ako na ganun daw talaga. Kasi nga, nanganak ka na, kumbaga yung mga buto-buto parang naano na kaya kapag sa second pregnancy, kaya talagang makakaramdam ka daw talaga ng iba. Parang masakit na ano, pero depende pa rin Depende pa rin sa tao kasi may mga iba naman na sa second pregnancy nila okay. Sa first pregnancy sila, dun sila mahirapan. Pero sa second pregnancy nila, okay naman. Yung sa experience ko naman, sa first pregnancy ko, okay, wala man akong problem. Pero itong second pregnancy ko talaga, ang dami kong <laughs> mga nararamdamang sakit-sakit, guys. Or baka dahil matanda na rin ako. Tapos, ayun, malamig pa. Winter nga kasi dito. Kaya yan, kaya nang sabi ko, yung video ko kahapon, hindi ko natapos. Tapos wala din akong video ngayon. Eto lang. Yung sinasabi ko lang sa inyo na masama ang pakiramdam ko simula pa kahapon yun. Kaya, pasensya na lang muna guys. Pero yon, maraming maraming salamat talaga sa support. Sa past na upload ko ng video, salamat sa panonood guys. Sa walang sawang panonood, maraming <laughs> maraming salamat sa inyo. So yun lang guys. Sana bukas magiging okay ako kasi yun nga, may mga gusto din naman akong gawin. Alam nyo yun. May mga gusto din naman akong gawin. May mga gusto ko din naman mag-ano ng video, mag-take ng video, ganyan. So sana lang talaga magiging okay ako bukas. <laughs> So yun lang guys ha. Pasensya na lang muna guys ha. Medyo masamang pakiramdam ng inyong Mami Jho kaya wala tayong video. Pero sa muli, ako ay nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood sa aming mga videos kahit paminsan-minsan ang upload. So yun na lang muna guys. Pasensya lang talaga. Guys, oh, bye-bye na. See you in our next vlog guys. Bye-bye.